Okay mga boss, isang mabilisang vlog lang. Uh, share natin sa inyo itong nangyari dito sa Sniper one fifty na version one na dinala dito sa shop dahil nagkaroon ng problem with overheating. Okay. So, upon checking, uh, napalitan na pala ito ng block. Okay, bago na yung block niya. Pinalitan sa kasa, sabi ni sir. Uh, by the way, from Masbate pa tong motor na to, no? Tinawid lang. Tapos dinala, dinala sa atin dito sa Skill Garage, uh, Legazpi. Ngayon, yun nga yung issue niya, nag-overheat. So, bago natin binuksan, okay, nag-diagnose muna tayo ano yung nagiging cause nung overheat. Okay, kasi syempre, sa ganitong mga liquid cooled na yung fan is uh, naka-automatic or may sensor, yan. Kailangan ma-check muna yung cooling system bago mag-proceed with uh, the mechanical parts itself, kagaya ng makina. Okay? Ngayon, isa sa, vit sa vital part ng cooling system is itong uh, fan. Ayan. And itong relay dito sa fan. Okay, so tinanggal ko na yung relay. Andito yung relay niya. Ito. Ayan. So, ang nangyari kasi guys ito, upon checking, nagkaroon pala siya ng uh, problem sa connection. Kasi ang nangyari, yung mismong uh, terminal ng socket ng kanyang fan relay is nasira na or na-corrode na. Ayan, corroded na. Naputol na. Okay, so ito po, sa mga hindi nakakaalam, naka-insert yan dito. Dito. Ayan, dyan siya nakalagay. Okay, kagaya yan itong mga nasa loob na to. Okay, parang mga pins. Ayan, so ganyan siya. Okay, nasira na yung isa, naputol na. Kaya ang ginawa na remedyo nung naunang nag-inspect is nilagyan lang ng wire dito. Ayan, tapos dinugtong dito. Which is naglo-lose contact. Kaya hindi one hundred percent gumagana yung kanyang, kanyang cooling system, lalo na kapag nasa traffic. Okay? So, syempre pag nasa traffic, ikot ng ikot yung fan kasi nga wala namang hangin, nakatigil ka. So, kapag loose contact to, of course, ang mangyayari talaga is overheat. Yan. Pag sumobrang init na yung uh, tubig na nandito sa loob ng radiator, <clears throat> itatapon niya yung palabas. So, yun yung nangyari dito. Ngayon, ang gagawin natin is susolusyonan natin, papalitan natin ng panibagong terminal. Okay, ito na yung bago.
Ayan, kung makita nyo, hininang pa namin para siguradong walang loose contact after i-crimp. Ayan. So, yan yung ipapalit natin dito sa uh, sa socket na ito. Yan. So, after natin yan i, i ano, isalpak, ganyan. Okay. So, sasalpak natin siya. So, after natin ay salpak, ganito na yung magiging itsura niya. Kompleto na. Yan, kompleto na. Tapos, ang gagawin natin guys is, idudugtong na lang natin siya dito. Okay. So, ang gagawin ko mamaya is, tatanggalin ko na tong part ng copper wire na naka-expose at madumi. At idudugtong ko yan dito. So, babalatan ko ng panibago para maging malinis. Tapos, ihinang na po. Yun. So, ano yung uh, pinaka-tip natin in this vlog? Na sa, ano po, sa ganitong mga motor na yung cooling system is meron pa rin sensor, hindi siya auto, automatic or hindi siya constantly umiikot yung fan unlike sa mga scooters. Kailangan po from time to time na check yung mga sockets and mga relays kung gumagana pa ba. <clears throat> Kagaya nito, natural cause yung pagkaputol ng socket kasi nga uh, dahil sa tubig, kinalawang, nagkaroon ng corrosion, naputol, kaya hindi na gumana yung kanyang exhaust fan. So dahil hindi na gumana yung exhaust fan, nag-overheat. So meaning kahit may coolant pa rin, kahit may oil pa rin, nagkaroon pa rin ng uh, issue with overheating. So hindi ibig sabihin na may coolant, may oil, eh hindi na mag-overheat. So pag hindi gumana yung fan, lalo na pag lagi kayo natatraffic, mag-overheat pa din. So tip natin sa mga uh, nagda-diagnose, especially kung ang inyo pong na-encounter na motor is uh, ganito yung cooling system, merong fan, check nyo po muna yan, kung gumagana ng maayos yung fan or yung uh, cooling system, kumbaga. So, yun lang. Uh, short tip lang mula dito sa EMILCUSTOMZ and Skill Garage. Again, this is Emil, uh, saying God bless po sa inyo, ride safe and peace.